Hello, no? So ngayon, no, um, tignan mo itong mga artista noon, no, na lantaran yung mga ginagawa nilang mga kasamaan dito sa mundong ito. Yung mga pelikula nila na, na pinalabas, no, na mga immorality, na mga masasamang mga salita, yung mga pagnanakaw, no, na pinapakita nila sa T V, sa mga movie, sa mga create, sa mga content nila, no, na ginagawa. Tapos isang araw, biglang namatay yung mga taong ito na lack of repent, lack of repentance. Tignan mo kung sino unang-unang pumupuri sa kanila. Ito yun yung mga tao na, na hindi rin kumikilala ng Panginoon. Kumbaga, nagiging proud din, no, sa kanilang mga ginagawa, no, ng mga ganitong mga immoralidad na mga ginagawa, no. Ano kaya mangyayari sa mga ganitong tao? Tignan mo, nangamatay na sila, no? Nagiging buto na lang, yung iba kinikremate, pero yung mga movies nila is nagpa, na, na, nananatili pa rin, no, na buhay. Yung mga immoralidad ng kanilang mga ginagawa ay buhay. Hindi mo alam kung anong nangyayari sa kanila. Yung mga ginagawa nilang mga movies, yan yung gagawin din. Yun yung, kumbaga, nagiging instrumento din upang madagdagan ang kanilang paghihirap pagdating ng panahon. Patuloy sa pag-entertain, patuloy sa paggawa ng kasamaan. Habang nandyan yung mga pelikula na yan, yung mga kanta nila, ano, ano man yung mga ginagawa nila na makikita nyo sa T V, habang lagi nyo pinaparticipate yan o kumbaga ina, pinup, uh, ano na, na, tinitignan o pinapanood, yan din yung mga bagay din, no, na patuloy din sila na mahihirapan. Kasi yun yung mga ginagawa nila eh. Kaya nga, abutin man ng ilang taon, fifteen years, twenty years, fifty years, one hundred years, o twenty years, as long as andyan pa yung mga pelikula na yan, patuloy yan sila, no, na magtitiis. Dahil yan yung gagamitin sa kanila sa paghatol. Kasi kasamaan yan eh, yung mga kasama, tingnan mo, yung mga movies ngayon, di ba? Yung iba kabaklaan, yung iba immoralidad, yung mga bisexual. Uh, yung alam nyo naman ang sinasabi dito sa Biblia, di ba, no, na alam nyo na walang mga kasama or mga masasama na makapasok sa kaharian ng Diyos. Sinasabi dito, huwag kang magpalinlang dahil nor sex men with nor men sex with men shall inherit, shall inherit the kingdom of God. The same sa mga babae. Pero marami ang ginagawa dito, no? Lalo na ngayon, mas yung technology, no? Kumbaga, lumakas yung technology ngayon. Social media. Ito yung isang bagay, no, na Nakakasira din sa mga kabataan kung bakit marami ang mga kabataan, no, na maagang nagbubuntis dahil nga sa mga pelikula, sa mga movies, and mga content creator na mga vlogger, no, na gumagawa ng mga imoralidad, ng mga kabastusan at ginagaya ng mga tao. Marami ding mga tao din, no, na ginagamit ni Satanas, no, para mag-post ng mga masasama, mag-post ng mga kabastusan sa mga Facebook, sa Instagram, at saka sa Facebook, sa TikTok, or saan mang mga social media platform, no, na kung, pa, kung saan napapanood ng bawat tao. Kumbaga, umiinit ang kanilang um, pagnanasa sa laman at nagagawa ng isang bagay, no, na pinagbabawal, no, na yan sana ay ginagamit or ginagawa lang sana ng mga mag-asawa. Kaya maraming mga kabataan ngayon ang siyang nagbubuntis. Dahil din yan sa kapabayaan ng magulang, no? Kapabayaan ng magulang. Kulang sa disiplina ang mga kabataan ngayon. Pero hindi nakapagtataka yan kasi sinasabi na yan noon sa Biblia, sa sulat ni Apostol Pablo na in the last days, perilous time will come. No, ang mahirap na mga panahon darating. At ito na ngayon, unti-unti na tayong dumating ngayon dahil nga sa technology, sa internet, no? Ngayon, napaka-easy na lang, no, guma, uh, manood ng mga sites, no, ng mga adult sites or mga pornographic sites. Kasi bawat cell, ngayon, noon sa, sa internet ka pa, sa, sa internet cafe, sa mga computer shop. Ngayon sa cellphone na. Kahit nga mga elementary, may cellphone na. Alam na kung paano gamitin yung mga cellphone. How much more yung mga high school? So saan nila natutunan yan? Doon natutunan nila yan sa mga adult, sa mga matatanda. Kung paano ginagawa ito. So, yung iba naman, umiinit yung pagnanasa, nalalamon na yung, umaapoy na yung pagnanasa, nalalamon na kanilang pagnanasa sa laman, ina-apply nila doon sa kanilang mga nakail, nakilalang mga girlfriend, o ano man. At doon, nagsimula ang kasamaan. Kaya itong Pilipinas, hindi ito malayo. Kung i-compare mo ito noon, Sodoma at Gomora ito. Subject, subject for destruction talaga ito. No? Kita mo, yung mga, dahil nga sa kahirapan, dahil nga sa, yun nga, kahirapan, yung mga tao gumagawa ng vlog, siyempre, hahanapin na yung lakas, no, kung saan matutuwa yung mga tao, maraming manonood. Siyempre, gagawa sila ng mga kabastusan na may joke. Ang sinasabi doon sa, sa Biblia, no, na huwag kang gumagawa ng mga kalokohan or mga joke or else hihigpitan yung paggapos sa iyo. Ano yung paggapos? Ano yung gagapos sa iyo na hihigpit sa iyo? Yung kasalanan. Yung parusa na ipapataw sa iyo, dadadag, dadagdagan yan.
So mag-isip po kayo, mag-isip po kayo bago kayo gumawa ng isang bagay. Babayaran niyo yan ng buhay. No? Buhay po yung kapalit niyan, kaluluwa niyo. Kasi yung katawan na ito, walang kwenta to. Sinasabi na yan eh, ng ating Panginoong Jesucristo, no, na ang katawan ay walang kwenta at mabubulok lang yan. Pero kung ano yung meron dito, kung ano yung nasa loob nito, yung kaluluwa ng tao, yun yung haharap sa Diyos sa paghahatol. Kaya mag-isip-isip po tayo bago tayo gumawa ng isang hakbang. Kasi dalawa lang talaga yung patutunguhan ng isang tao. Either heaven or hell. There is no purgatory such. Wala po talagang purgatorio. So, mag-isip po kayo. Pagkatapos ng tao, judgment. Kasi sinasabi dito sa Hebreo, di ba? After that is judgment. It is appointed unto man once to die. And after that is judgment. Judgment talaga. Sinasabi yan dito sa Biblia, no, sa Revelation. No, sinasabi ni Juan, no, nakita niya. And I saw the dead, small and great, standing before the throne. And they were, and they were judged according what they have done. So hinahatulan sila according sa kanilang mga ginagawa at binuksan ang libro. At may libro sa harapan nila at binuksan ang libro at hinanap ang pangalan nila. At anyone's name not found written in the book of life shall cast into the lake of fire. Mababasa niyo yan sa Revelation. Haharap ka sa paghahatol sa ating Panginoong Jesucristo. Bubuksan niya yung libro, hahanapin yung pangalan mo. E paano kung wala ang pangalan mo doon? According sa sinasabi dito, anyone's name shall not found written in the book of life shall cast into the lake of fire. So, ang bawat pangalan, ang bawat tao na hindi nababasa or wala ang pangalan sa libro ng buhay, itatapon sa lake of fire, sa nag-aalab na apoy ng impyerno. So, i-compare nyo yun, isipin nyo yun. Pagkamatay nyo dito sa mundong ito, wala na. Lahat ng pinaghirapan nyo, lahat ng pinagpatayan nyo, lahat ng pinatuluan nyo na pawis, lahat ng pinas, gin, ginagawa nyo, mababaliwala yan pagdating ng araw. O sasabihin mo, ah, okay lang, kasi may anak naman ako, eh paano ka? Paano ka ngayon? Ang tanong, paano ka ngayon sa harapan ng Panginoon? Itatapon ka. Itatapon ka doon sa impyerno. Na, nani, eh, hindi mo ba alam na yung anak mo susunod din sa iyo? Kung ano yung patutunguhan mo, ganun din ang mangyayari sa anak mo.
Kung hindi yan mamumulat, kung minumulat mo yan sa paggawa sa makamundong nais, sa makamundong ito. Ganon din yung patutunguhan yan. So sasabihin mo, okay lang, secure na yung anak ko. Secure nga sa mundong ito. Nabubuhay siya. Survive siya. E paano yan sa pangalawang buhay? Kung ano, saan niya patutungo. Kung saan ka patungo din yan, doon din patungo yan. So mag-isip-isip po kayo bago kayo gumawa ng isang bagay. Isang beses lang ang buhay at napakaikli lamang ito kung i-compare mo at isipin mo. Sa isang timbangan ng gold or ginto, maglagay ka doon. Halos hindi yan magkaano yan ng makagalaw ng isang guhit. Ganyan kaikli ang buhay kung i-compare mo sa magpakailanman na walang katapusan. Mag-isip po kayo. Isipin niyo po yun ng mabuti bago kayo gumawa ng isang bagay na nakakasama, na, na ikinagagalit ng Panginoon. Hinintay niyo talaga no, na mapuno ang Panginoon at kukunin kayo at itatapon sa impyerno. Huwag niyong hintayin ang ganun. Repentance ang kailangan natin. Ang sinasabi natin, ang sinasabi dito sa Biblia, kaya nandito pa tayo ngayon, binibigyan pa tayo ng Diyos ng pagkakataon na magsisi. Kasi hindi gusto ng Diyos na bawat isa or bawat isa or may isa man lang na tao na mamamatay sa kanyang kasalanan. Mas pipiliin niya yung tao na magsisi. Kaya nandito pa tayo, binibigyan pa tayo ng pagkakataon to repent our sins. So mag-isip po tayo ng mabuti yan. So hanggang dito na lang na maraming salamat. God bless everyone. Amen.